Hello, mga gwapa. Kumusta na kayo? Ako, hindi mabuti. Magdalawang linggo na sakit yung dila ko. May parang, anong tawag na, singaw. Yun ang ipapakita ko sa inyo. Sakit. Since last week. Last year, nagkaroon din ako nito last year eh. Month of June. Hindi ko alam kung bakit ako nagkakaroon na naman ito. Siguro sa init ng panahon dahil summer dito, sobrang init ngayon. Dito sa Middle East. Hindi rin naman lack of vitamins kasi naka-vitamins naman ako. Simula lang ito ng sobrang liit. Hanggang palaki ng palaki. Minsan kasi ginagamit ko yung dila ko pang parang toothpick ba. <laughs> Last time kumain ako ng almonds, nuts, but usually may matitira sa ngipin. Yun, parang pinanlinis ko siguro doon. Saka yung kumain ako ng pomegranate, eh, hindi ko yun blend eh. Kinain ko lang sa diretsahan na may mga buto pa. So, may natitira, tapos niluluwa ko. Yan, meron mga konti-konti na iwan, tapos ginagamit ko ang dila ko paglinis. Grabe. This week talaga sobrang sakit. Kahit sa madaling araw, nagigising ako sa sobrang sakit. Parang umabot ito sa ulo ko ang sakit. Ayan na yung parang sa loob, pero ganyan, ganyan, lagi, hawak ko lagi sa bibig ko. Hindi naman ako makakapag-sick leave. Wala, nakabakasyon kasi yung manager ko, maraming trabaho. Hindi ako nagpapa-check up. Bumili lang ako ng gamot. Kasi last year nagpa-check up ako, binigyan lang din ako ng gamot, tapos hindi pa available. Bumili na lang ako ng yung medyo hawig, yung recommended sa pharmacy.
Ganito talaga eh. Aabutin mo na ng 2 weeks bago tuluyang gumaling. Last week, maliit pa to. Malaki na, ah. Masakit pag may mga oras na sobrang sakit. Minsan hindi. Lalo na pag nagsasalita, makain. Ito yung gamot ko. Last Thursday ko pa lang ito sinimula ng gabi. Pang mouth ulcer. Pang araw na ba ngayon? Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Pang 5 days ko na ngayon. Hindi pa rin magaling. Ang araw ko ito gagamitin. So, magamit pa ako ng mouthwash. Ito na mouthwash. Kasi meron tong chlorhexidine para sa mga infection sa bibig. Gingival mouthwash para maibsan yung mga, ayan, infection sa loob. Unahin ko mag-mouthwash o ito? Ito muna unahin ko. Gel to siya eh. Sa mouthwash na lang. Ito na. Malapit na mag-expire, gagamitin ko na. November 2025. Reseta to sa akin last time nagpalinis ako ng ngipin para sa gums. May dugo yung gums ko. Paborito talaga ako sa ganito eh. Laging sa dila ko. Siguro dahil na rin sa ngipin ko problema. Kaya, matalim yung mga ngipin ko. Nasisira. <clears throat> Gargle tayo ng few seconds.
Masakit. Mahapdi. Gargle ulit ako ng tubig. Sakit. Sunod naman natin itong gel. 30 seconds dito, mga 30 seconds lang. Ito. Tulik. Tulik. Ilalagay lang to sa ano eh. Ay, 5 days na, hindi pa rin gumagaling. Hindi ko na ito gagamitin kahit hindi pa rin gumagaling. Aray. Aray, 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 mahakit. Mahakit.
Sorry. Kayo, anong mga mabisa yung gamot para dito? Sakit. Nasa dila pa talaga eh. Kainis. Huwag na, buti kung dito lang. Sa dila talaga. So, yun lang. Maraming salamat. Sana gumaling na to. Parang hinahawakan ko dito eh. Para maiwas ko yung ano. Sana gumaling na ito. Thank you.